Manood ng mga ina-upload ko mga videos guys para mapadali yung ma-monetize agad ako guys. 3,500 na tayo guys, almost 500. Dalawang subscriber na lang, 3,500 na guys. Sana patuloy kayong manood at mag-like sa aking mga in-upload sa YouTube channel ko guys. Salamat nga pala sa lahat-lahat. Sana patuloy pa kayong manood at huwag kayong magsawa nga tapusin niyo po yung mga videos na in-upload ko kahit na hindi masyadong interesting para sa inyo. Para naman ma-monetize ako guys. Thank you so much. At sa lahat ng mga YouTubers na katulad ko na nangangarap ma-monetize. Sana sooner or later ma-monetize tayo mga ka-YouTubers para naman kumita tayo, <laughs> di ba? Yun naman inaasam-asam ng mga small YouTubers na kumita at ma-monetize. Ang hirap ma-monetize guys. Parang tayong pang gagawin, mga hakbang para dumami yung mga nanonood sa iyo at yung mga subscribers na mag-viral yung mga in-upload. Mahirap kaya gumawa ng viral na yung mga videos. Paano ba guys? Gawa nyo naman ako. Mahirap. Ginawa ko na nga rin lahat. Ang dami kong mga in-upload na tungkol sa buhay-buhay, sa palengke. Sana wala, huwag kayong magsawang manood at tumangkilik sa lahat ng aking mga videos. Sa lahat ng YouTubers dyan, balang araw ma-monetize din tayo guys. Nawa, sana nga para maging kumita tayo ng pera kahit paano. Thank you so much. Bye-bye. Magandang hapon.